Hi! Good morning, mga Lods. Mag-unbox tayo ng aking order. Dumating na. Nag-order ako ng kapote. Kasi tag-ulan na po ngayon. Titingnan po natin kung maganda. Nakita ko lang po ito sa TikTok. Nabasa ko naman ng mga review, maganda daw siya. Good quality. Kaya titingnan natin kung okay siya. Oh, mga kakumari ko dyan, oh. Maganda pala, oh. Diba? Oh. Maganda siya. Makapal. Mm. Mura lang ito. Mura ko lang to siya nabili. one fifty isa. Free shipping. Mm. Dalawa. Isa sila. Kasi po, ang hirap pumasok pag walang kapote. Ulan po kasi. Ay, tingnan natin yung pants. Parang small ata ang pants. Hindi. Hindi. Okay lang. Mm. Yan, mga lods. Okay naman po siya. Maganda ka naman. Thanks for watching! <laughs>